Hello po mga kalaki, magandang alas singko po ng hapon sa ating lahat. Siyempre po, five P M na po mga kalaki, kaya tutok na po rito sa mga araw-araw natin na walang sawang pagbibigay po ng mga lucky numbers po para po sa inyo. Alam niyo po, nakakatuwa po, alam niyo kung bakit. Ah, kahit po napapagod ako nagbibigay ng mga lucky numbers po para sa inyo, sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, nakakatuwa kasi nakakapagpanalo po tayo ng mga numero. Legit po yan mga kalaki, kahit po maraming hindi nananalo, pero po ang importante, may mga napapanalo po tayo at nakapost po yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok mga kalaki. Isang taon na mahigit na po tayong nagbablog, namimigay ng mga lucky numbers at napakadami na po nating natulungan. Okay mga kalaki, kaya sa mga uh, nagnanais po dyan na subukan ng lucky numbers namin, libre po ang mga mapapanood niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok mga kalaki, libre po yan. Sinusumada po natin mabuti yan mga kalaki. Kaya ang ibibigay po natin ngayong hapon po, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa inyo mga kalaki na nakatutok rito halos araw-araw po talaga maghapon magdamag. Kaya mga kalaki, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin na masuswerte, abay ibibigay ko na agad sa iyo mga kalaki. Kaya eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers po namin, three days po ito bago po natin palitan. Huwag po kayong makulit. Ah, pag sinabi kong three days, three days po mga kalaki, kasi marami pong nagchat-chat na, na pinapalitan nila agad. Yung iba naman, hindi nila naaalagaan mabuti yung number, eh lumalabas po mga kalaki. Kaya naku po, ang hirap pong mag-code, ang hirap pong mag-partner-partner. Kaya dapat po alagaan nyo at huwag nyo pong kakalimutan. Okay, so mga kalaki, kunin mo na ang mga two-digit lucky numbers. Ngayon pong five P M, eto na. Number twenty-nine at number three. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number sixteen at number five. Ayan, tatandaan nyo po ha, ilista nyo po mga kalaki. Ang pangatlo po, number eleven at number twenty-six. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine three six. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number six two seven. At ang pangatlo po, number eight three one. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers mga kalaki. At syempre po, kunin mo na mga listahan. Kaya ang four-digit lucky numbers mo ay number eight one three six. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number four two two seven. Ayan. At syempre po, ang pangatlo po, number one nine nine three. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang two digit, three digit at four digit ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya at tayaan nyo na po yan. Pwede nyo po yan i-rumble, inuulit ko, i-rumble, rumble, rumble. Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Ayan, syempre po, bago natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, syempre po sa mga masusugid nating mga followers dyan, dapat po naka-follow po kayo mga kalaki sa tamang account namin ha. Hanapin nyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan, na meron pong i-check yung followers na merong three hundred twenty-four thousand followers. Check kami po yan mga kalaki. At syempre, meron po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen, na may fifty thousand followers mga kalaki. At syempre po, at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers at saka po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa mga social media. Pwede niyo po kaming uh, sundan dyan. Pwede niyo po kaming i-follow. Pwede po kayo mag-request ng mga lucky numbers, humingi ng mga lucky numbers at magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment tulad nila, share ng share ng video tulad nila, at nag-heart ng mga video tulad nila, at higit sa lahat naka-follow, automatic po mga kalaki, may lucky numbers ka na agad-agad sa messenger mo. I-check mo yan sa spam, magugulat ka, may lucky numbers ka na. Siyempre, tatayaan mo yan sa loob ng three days mga kalaki. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre, wala po itong bayad. Pero po ang private consultation po, kung gusto mo magpatutok sa mga laban mo abroad at Pilipinas sa mga lucky numbers, sumali ka na po sa private consultation. Baka dito ang swerte mo ay lumabas, di ba? Katulad ng iba, pinopost po natin yung mga winners natin mga kalaki. Wala po itong pilitan. Sa mga interesado po na sumali sa private consultation, message na po kayo sa messenger ko at tatawagan ko po kayo para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. So, interesado ka ba? Tara, usap tayo mga kalaki. Ayan. Naku po mga kalaki, malay mo naman pag sumali ka rito, eh birth month at birth year mo pala ang swerte pag na-code ko, no? Malay mo naman, ikaw pala ang talagang hinahantay namin para manalo po ng milyon mga kalaki. Kaya tutok na po rito. At syempre po, eto na po, hindi na natin patatagalin ang mga lucky numbers, five digit abroad. Kunin mo na. At sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount. Ayan po, bago po matapos itong Pebrero, makakasali ka kasi may discount na. Samantalahin lamang po ang discount mga kalaki. Eto na po, ang five digit lucky numbers abroad. Number thirty-seven, number twenty-two, number eighteen, number twenty, at number twelve. Ayan po mga kalaki yung una. Ang pangalawa po, number thirty-nine, number thirty-one, number thirty-five, number twenty-three, at number twenty-seven. Ayan. At syempre po, bago po natin ibigay ang six-digit lucky number six forty-two, ah, mga six digit, pwede po ito sa six forty-two, sa six forty-five, sa six forty-nine, sa six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kaya kunin mo na kalaki, eto na. Ang unang six-digit lucky numbers ay number twenty-four, number thirty-three, number fourteen, number sixteen, number thirty, at number thirty-six. At ito naman po ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number eight, number twenty-nine, number thirty-two, number twenty-eight, number fifteen, at number forty-two. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers. Ngayon pong alas singko ng hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet ha. Aalagaan niyo po ang lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa pamilya, ano to? Pamilya Toledo. Ayan, Pamilya Toledo ng, saan yan? Negros City, Negros, ano, Negros City Occidental. Hello sa mga taga Negros Occidental. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po hanggang dyan. Nako po, mga kalaki, sana makapasyal ako dyan. Ano. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po. Pero hanggang Palawan lang kasi ako <laughs> nagpupunta, Boracay, ganun eh. Sana po Negros Occidental, may magandang pasyalan ba dyan? Magkita-kita po tayo dyan. Plano ko pong pumunta dyan mga kalaki. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dito sa may, uh, sa may Tondo, Manila. Uy, first time Tondo, Manila. Hello, shout out po sa inyo dyan sa Herbosa Street. Hello po, maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa vlog namin. At congratulations po ngayon pa lang, Tondo, mananalo ka. Good luck.